Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa araw na ito, kami po ay naglalakbay papuntang Doha. Sa katunayan, nandito na ho kami sa kahabaan ng Coastal Road. Kami po ay tutungo sa isang sister na ano, na bibisitahin lang namin dahil may kaunting ano, may kaunting ano, magandang term doon, bay?
May kaunting
problema? Pangit naman yun, no?
Kaunting pagsubok.
May kaunting pagsubok. At yun nga ay ating sasamahan ang ating isang brother na si Abdul Aziz. Dahil ano yan, request ng kanyang general na dadalhan ng mga ano, ng mga grocery. Kasi sister po yung may pagsubok. So, on the way na ho tayo.
Sabi niya, sabi ng amo niya, pag may nangyari dito masama na namatay, tapos kinausap pala yung general.
So, yun na nga guys. Nandito na tayo ngayon sa location ng ano, ng sister. Magkikita na tayo. At saka yung sister pala na ito
Mag-join ka dun sa klase ni na, ng nina Ustad.
ay ano, ay Nagtuturo Quran Tajwid online.
Mga sister doon.
Tingnan mo yung sombrero niya, guys. Oakley. Ito din Oakley. Pero mas matagal pa itong medyo Parehas lang kami ng pagkabili nito, pero sa kanya bago pa, sa akin luma na.
Mamaya. Helmet yung gagamit.
Ibig sabihin, sa akin ginagamit yun, sa kanya hindi. <laughs> Kaya alam nyo na kung sino yung gusto magbigay ng sombrero sa amin, sa akin yun na ibigay kasi ginagamit ko. Ito, hindi niya ginagamit.
Sponsor, Sponsor na si ate.
Yun lang. So ito na guys, natagpuan na namin yung ano, building nila sister ito. At naibigay na ni bro yung ano niya, yung ano, hadiah niya.